Ayan, ganitong kabilis po yung ating niluto. Niluto natin sa five minutes, Petti di Pollo. Ayan po. Ayan, magandang tanghali po sa inyong lahat. Ito po ay Petti di Pollo, ilang peraso. Nilagyan ko ng kaunting harina. Nagpainit na rin tayo ng mantika. Gagamit tayo nitong mga kaunti lang po, kalahati or depende sa inyo. At itong Vino Bianco, white wine. Ito po ang mantika, ilagay ko are. Madali lang po itong lutuin. Ayan. Ay, mali. Ano ba yan? Ay, baliktarin natin. Ayan, nabaliktad na po natin. Maglalagay ako ng Vino Bianco. Depende po yun sa inyo. Dami. Prezzemolo. Knorr cube, kaperaso. Hindi po ako maglalagay ng asin at ang amo ang kakain. Maglagay po kayo at tayo ay okay magluto. Siya matabang lang. Yan. Pabayaan po natin magbapore hanggang siya ay maluto. Okay, napaikot-ikot na natin iyan. Wala nang bino. Maglalagay ako ng mga tatlong kutsarita dito galing sa pasta ay yung ating tubig. O apat. Hanggang siya ay maluto. Okay na yan. Sa tubig na iyang apat na kutsarita. Kaya hindi tayo naglagay ng asin. Okay. Mga five minutes lang yan. Okay na yan. Hihinaan ko yung apoy. Yan, luto na po yung ating iscalopina, petti di pollo. At paluto na rin yung ating pasta. Tayo naman po ay ngayon ay mag, ano, ng lamesa at magpapakain. Kain po kayo. Salamat po sa panonood. God bless. Bye-bye. Ayan, tayo'y nakain. Tumunog itong ating labatritse. Ay magsasalang naman tayo ng isang yung dekulay at nang matapos. Hindi pa tayo nakakadadalwa pang subo, tumunog na. Emily, hindi pa natin naayos. Salang ulit tayo itong pansampay. Tanyo naman ang ating kusina. Pagkatapos natin kumain, tayo naman ay magsasampay at magkakape tayo. Tayo naman po ay mag, uh, ano, magsisigang na kape. Tayo nag-aantay ng kape. Ayusin natin tong ating pinamili dahil wala tayong oras kanina. Ayan. Walang kamatayan. <laughs> Hindi ito nawawala sa akin, carrots.
May talong tayo. At itong ating sibuyas, eskalonyo, aring ating patatas, one euro sixteen centesimi. Ilang piraso lang to? two, four, six, ah, anim na piraso. C I. Oo. Arang kilo niya. Arang binayaran ko kasi wala pa isang kilo. Iyan, oh. seven hundred gram. May saging din tayo dito. Inatira natin saging kanina kasi may nanghingi. Binigay natin yung dalawa. Itong ating nabiling talong. Maganda naman siya. Itong dalawa, hindi kasi nung kagandahan. Gamitin na natin kasi dadaan ang Sabado at Linggo. Wala ang inday. <laughs> Ano ba yan? Wala ang inday. Kailangan lutuin kaysa masayang. Lawit na rin ang damit na para tayong tuna. May isa pa tayong ampalaya. Hindi natin na ano, pero maganda pa naman siya. Matigas pa. Press pa siya. Natin nating iayos. Lalagay ko sa ref at tayo naman ay iinom ng tayo naman muna po ay magkakape bago tayo magsampay ng damit. Ayun, natunog pa ho la Patritze. Kape po kayo, magkape. Kape po tayo. Oo, unang higop para sa inyo. O, mainit ah. <laughs> Yan oh. Maghugas pa pala tayo ng plato. Matatapos na rin yung ating washing. Labatritze. Ayan, tapos na po tayo magsampay. Tatapusin naman natin yung ating paghihimpil. Wala nang katapusan. <laughs> Pagtatrabaho. Ayan, oh, mamaya-maya tayo mamamahinga naman. At babalikan ko kayo ng, eh, sa inyong mga bahay. Salamat po sa panonood. God bless. Bye-bye.